Mamuso tayo, mamumuso ng saging. Hindi ka nagkuha ng mangga?
Hindi ato, doon sa kabila yun.
Sa kabila. Sarap mangilaw dito, no? Ang gamba.
Tingnan natin kung may akas. Yung sana wala pa naman nag...
Wala kayang ahas dito? Wala yan. Iyaan mo makagat.
Hmm? Wala yan. Kubra nga, meron. <laughs>
Kataas pala ang ulo, no? Yan, saging.
Pero bago pa lang pag ano.
Hmm?
Sayang. Sayang.
Ganyan dito sa amin. Mga mahanap ka lang ng ulam, meron ka na makuha. Saging, puso ng saging.
Sayang.
Are, oh. Hindi pa ata pwede, hindi.
Hindi pa nga yung sige.
Hindi pa man yan pwede. Nakabuka na, no?
Nakaka na siya. Wala sa Laguna kita ba sa
Ano kubo nila. Shout out guys sa inyo.
Kaya balungan dito yung babae dito eh.
Hmm, diyan kami nagkuha, tita May. Meron pa kayo dyan, ge?
Wala na dito.
Doon tayo sa babae ng bomba. Meron doon eh. Lipat kami guys.
Lipat.
Lipat kami guys ng ibang pwesto. Doon sa mas marami. Suka lang dito, no?
Kaya lang.
Hindi pa pwede yung puso na yun.
Pag nagdami, pag nagbunga naman to.
Kaya nabasag nga niya.
Kinanay. Kinanay. Yung dyan kay Tito Bobby. Yung doon kay Mama.
Saan? <gasps> Dito tayo. Vlogger ah.
Tabas-tabas pagid. Dito, mitaan yung ganito.
Ayan. Dito?
Hmm.
Muna kagi. <laughs> Masuka lang.
Oo.
Natakot magdaan. <laughs>
Yan lang ito sa bus. Yung sana eh.
Hindi na pwede yan. Gata, gi.
Hindi na ito.
Nakabuka na yun, oh. Daming nami dito. Hmm. Aray, naubos ang pa ang ano, no? Mais.
Gusto na yung patay ko sa ito. Kaya dito. Dito.
Ha. Yan, pwede na pa yan. Yan guys, nakakuha na naman kami.
Doon kami nagkuha na karami. Dun. Tapos din oh. Madulas lang no.
Madalas ko dito.
Ha.
Madalas lang sa tapos may mga bato.
Okay. Tik tinik.
Mga
Arip gi puso gi yun oh, kalaki oh.
may ako lang.
Ang taas ng bundok. Kaingin. Kaingin.
Kainin natin.
Kaingin.
Kainin.
Kaso napudpud yung mais gawa ng uod.
Hindi pa natin maraming libre.
Diyan. Oh, may pinya pa oh. May pinya pa oh. Wala lang bunga.
Kadami yan dito pre.
Taas niya.
Yung sana. Sa taas.
Saan? Inakyat ko yan eh.
Kung may bunga.
Inakyat ko yan. Ah. Ang gagamba. Nag-ano na agad. Nagalawa na.
Kadami yan dito gagamba to.
Ang dami yan eh.
Pag may ganun.
Regi o gagamba gi.
Ha?
Gagamba.
Saan?
Ito oh. Maliit man. Kita nyo yan guys. You know. Akyat tayo dyan.
Oo.
Akyat kami ng bundok.
Langka to.
Ha?
Langka to ah.
Ang dami lang ka.
Hindi to ah. Hindi may may binutan. Hindi na kaya ba?
Yung. Saan ang langka? Ayun. Asan yung puso na yun? Ayun. Layo na. Dito naglipad yung labuyo eh. Hinog na nga yan.
Okay.
Pinagkuhaan na ito. Ito.
Nilangka. Marka tinigi. Hinog na.
Ito dito. Maliban pa lang.
Dapat pala nagdala tayo gulok.
Hmm.
Nagdala kami gulok nakaraan eh.
Wala mong gulok eh. Doon.
Paano makuha puso niyan? Sundutin? Kita ko gagamba doon. Malaki. Ay, maliit lang pa lang.
Hmm.
Ganun pa lang.
Iba nga, ano pa lang eh. Mga butitor pa eh.
<laughs>
Malalaki siya.
Ginabenta man yan. Ginabenta rin. Limang piso.
Nagpait lagi.
Ano na yan?
Nagmura na namin dito.
Diyan lang muna yung sako.
Diyan.
Hmm, videoan kita. Yung mga diskarte ng pagkukuha ng puso. Abot. <laughs> Hindi ata abot ah. Buri pala tayo, no?
Araw.
Hindi abot.
Dabot.
Balikan na natin yan. May makita tayong kahoy.
Diyan.
Balik kami guys. Walang panungkit.
Ito. Sugatan pa ako ng damo eh.
Dito nagkuha rin kami dito. Diyan o, sa mga gilid.
May Manila banana ito.
Yung ata maraming bato na saging.
Dito.
Hindi ba?
Bakil do.
Ayan.
Bakil.
Pakil, pakil.
Oh. Isang kong ano.
Wala kabuti no.
Lagi. Ha?
Kabuti.
Hmm. Lagi.
Tugi. Yan o. Ito.
Ito, sibuyo.
Diyan. Labuyo.
Hmm.
Gala ka din oh.
Hmm. Kalumpit yun.
Yan guys oh. Kita niya. Yan oh. Yeah. Hmm. Ay, pudpud ng dahon no.
Pudpud na.
Okay, pwede yan.
Pilian lang. <laughs>
<laughs>
Kalumpit.
May bunga? Wala.
Ito, kalumpit mo.
Wala.
Wala ako dito. Hmm.
Hindi kami nakakuha ang dami. Labuyo yun no.
Gini, gini. Ito, ito.
Saan sa lupa siya?
Oh. Gini.
Hindi ko ba?
Kasuka lang dito. Kasuka lang dito guys. Hirap mag-akyat. Puro putik.
May tag-ulan dati.
Mm.
Dito talaga kami. Nakapirmi lang kami dito.
Ah, dito na rin kayo katulog.
Oo. Diyan sa kubo ni tatay dyan.
Mm. Pati si tatay.
Ha?
Pati si tatay.
Oo. Nasa kanya si tatay lang lang nagising.
Ha?
Si tatay lang. Wala naman dito.
Ha? Wala na yun dyan. Doon na tayo sa baba.
Wala na tayo. Kalamansi.
May bunga wala. May bunga. Tara, baba tayo ulit. Baba kami ulit guys. Wala kami nakuha. Dapat dito ko nakayapak no. Lalo siguro pag ulan.
<laughs> Kalabaw nga.
<laughs> Kalabaw nga sudsud eh.
Yung ka.
Mm.
Nalapat sa pag nabibili. Dito ko palagi nakakahuli.
Nang?
Namukon yun.
Ay, ginakit mo dyan?
Oh, hindi. Ginabato ko lang. May may tali yan.
Ah.
Doon oh. Tangko tanghali. May huli nga. Dalawang piraso.
Hindi, pirito.
Hindi. Ginalagaan ko yun.
Masa na? Nawala rin.
Nakawala nga rin. Na ta, putol yung tali.
Balikan na natin puso.
Ha?
Balikan na natin maya.
Balikan mo ganyan.
Okay, sungkit.
Magalaki pa na kasi yan.
Mm.
Naga, ano.
Hindi pa ata gano'ng nakabukay na. Putik. Putik guys. Dikit na ang putik sa chinilas ko ah.
Sa akin yun. Yung ba ulan na naman ito.
Wala na naman yan.
Maganda ka mo na ito. Oh.
Na.
Ayun.
Na ano.
Pero ba, yung bulaklak.
Kung ano.
Kulay pula.
Kadulas.
Doon din kami doon, oh. Doon.
<laughs> Saan?
Yan, nung tag-ulan. Yung malalim pa to.
Hmm.
Ay, maba, mababaw pa. Hindi pa kita yung uga.
Ah.
Lusakin namin, ha. Ibang ko tubig sabay apak-apakan namin, ha.
Dulasan.
Doon kami simula, ako po ako, ha.
Dulasan.
Ang bagsak niya.
<laughs>
Pagkatalsikan na.
Dito tayo, Gi.
Dito rito. Ano baga to? Ano ba? Kaganda ka. <laughs> Bulaklak na sa gitna.
O ano. Guys, oh, kita niya. Ganda ng bulaklak.
Tara.
Tara. Dito tayo, Gi. Dito. Hanap pa kami, guys. Kunti pa na namin nakukuha namin.
Sana.
Diyan kami nagkuha. Ah, dito kay tatay pa rin kawayan to.
Hmm. Tong. Patong. Oh.
Hindi ata pwede labungan yan, eh.
Pwede yan to.
Pwede rin yan.
Pwede.
Ang patong.
Pwede yan. Basta yung mura.
Pwede daw yan, guys. Ang labong ng patong. Kainin.
Ayun no? So.
Ano?
Hmm.
May videoan kita. Ano, nakikita kami, guys, oh. Yun, oh. Ano, kita niya.
Dito maganda. Tapos nagkatuloy-tuloy yung agos ng tubig.
Diyan.
Mm-hmm.
Ano, kukunin niya na, guys.
Dito kami dati galing.
May batong malaki dyan, oh. Basta kuha niya na.
Ayun, totoo, pataas to.
Meron din daan.
Ayun yan, sinakanta.
Diyan tayo daan.
Sige, tingnan natin. Dito ba, mahilig na to dito dati?
Makati lang to, no? Ang patong. Pero kaganda dito, oh. The falls, eh, no?
Hmm.
Yan, guys.
Kung
Hanggang the falls. Kaso walang tubig.
sige, sabi lang po.
Bitabi lang po. Parabati. Parabati lang po. Bitabi lang po. Kaganda ng bato dito, oh. Baka may ginto to, ano?
Meron tayo dito. Pag ano, dito hard na. Magano siya.
Hindi.
Yung ano natin, yung red bar.
Hmm.
Yung ano, yung sa cellphone na meron.
Yes, masukal na ulit.
Sabi na, hindi ganun sabi na.
Kuya, may ito to.
Hmm? Hmm.
Ayun oh, dami oh. Aray, saging dun, bulok na. Kinain na ng daga. Aray, pag oh, dun oh. Yun oh.
Ano ba?
Yun oh. Nakabuka na ata no.
Hmm.
Ay, mala, mangga oh.
Hmm.
Mangga, kita mo? Tara. Dito bilang po. Hindi mo kinuha to, ge?
Yeah.
Ito.
Hindi.
Hindi na pwede yan. Guys, may tubig pala oh.
Ha?
May tubig no. Daming lamok.
Naista. Yan ang pakil to.
Saan?
Ito.
Yan ang pakal.
Ito, buto. Ito, mabuto.
Kung ano. Yan ang pakal daw guys. Yan oh, kita nyo. Pakita natin sa kanila.
Yung pakil. Eh, kabuti ko. Ah, sayang eh.
Yan ang pakal daw guys oh. Yan, kita nyo. Yan yung saging na puro buto.
Walang sukol. Wala gid sukol.
Kabuti.
So, patay na. Ano?
Ito palagi oh, pang
Ayun, sana to. Oh.
an,
Ano, malaki oh. Ano?
ano,
Kaso, dami tinikin niya.
taas na.
Sa pinit.
Ah, patay dun pa kami, ganun pa kami. Puso gi. Saging oh. Hinog na, ano na, magulang na no.
Oh.
Kaya yung saging yan. Kinanay pa rin yan.
Yun na lang. Para hindi, ano ba? Ito lang yung pag-ano.
Hindi oh, kalaki oh.
Wala na.
Hmm. Gulang ng saging guys.
Ito, puso. <laughs> Yung saging.
Ano, gulang ng saging oh.
Wala na.
Doon oh, may malaki.
Sa
Hindi kaya yan oh.
hindi ang gitna.
Mainit lang dito, no?
Pwede.
Pwede, pwede pa yan, no? Ay pa, mayroon pa pala isa. Dalawa, no?
Pwede ah. Gitna.
Nakakita ulit kami, guys. Kunin na lang. Taas na.
Sabi ko.
Kaya, kaya? Hmm. <laughs> Oo.
Gagi ka.
<laughs> Inakit niya, guys. <laughs> Baka mabali. Uy. <laughs> Gagi. <laughs> Wala akong makuha dito eh. Okay. Pa.
Naalis, ano?
Okay. Hindi na yan. Kunin mo na.
Dito ako. Ganda ako ng gloves nila.
<laughs> Chinilas niya.
Yung isa.
Andiyan na. Nakasabit dyan.
Ito. Hindi ko makuha ka, ha?
Tinalo na. Meron, meron siya lahat ng tatlo.
Ewan ko lang.
Tatlo meron.
Hindi ko napansin yung iba.
Diyan sa tuktok meron din. Meron pa doon sa pangatlo na yun.
Wala yung isa eh.
Hindi, meron yun. Ito meron oh.
Ito, meron to. Yung isa wala.
Meron pa yun. Maliit lang.
Meron daw.
Oo. Tignan mo. Hmm.
Ay, meron nga. Meron.
Meron na. Magtalbos pa kaya yan?
Hmm?
Hindi, talbos pa to.
Natalbos pa yan.
Lagtoy ah.
Ay, ay, ay.
<laughs>
Dulas.
Hmm, sako natin.
Ano Ay, naman ko naman magulang. Ay! <coughs>
Wala na. Pwede pa kaya yan?
Ito.
<laughs>
Tatlong piraso lang. Ayos na yan.
Pwede na yan. Guys, ah.
Pwede na yan.
Tara. Lipat mo tayo.
Lipat.
Lipat-lipat lang. Hanggang dumami. May pangulam na.
Ito kung may gulok ko, mga may daan din dyan.
May daan ba dito?
Oo, pag ano.
Papunta rin sa bukid ni nanay.
Oo, dyan sa taas may papunta na. Pag ano, maro, mga sukan kasi.
So, um,
Ito tubig ako ito.
diyan.
Yung pinaghugasan.
Nagpunta ka na dito kanina?
Hindi yung nagkuha kami sa akin ng mama.
Mm-hmm.
Nagkuha kami.
Dito kayo nagkuha rin?
Oo. Doon sa may taas ko.
May mga kahoy pa dito, no? Dami na labuyo dito, no?
Bahay dito. Ano, tampusin. Ay, saan ba yata? Tampusin.
Bagrang. Bagrang, di ba yan?
Isa. Ano?
Ay, diyan kayo naghugas, tubig.
Ito. Hindi na pinaghugas na ito. Di, yan o, dyan. Yan, karugtong yan.
Gagamba tugi, oh.
Ha?
Gagamba tugi. Ilabas mo. Ito, gagamba to. Punta ka ba dito? Ilawa eh. Ito.
Saan?
Karupok man. Tangina mo. Karupok. Malinis pa rin pala dito eh. Kala ko masukan to dito.
Bangka, kalaki.
Ito, kalaking banggak. Yan ang banggak, guys.
Ang pakain sa baboy.
Yan oh, banggak yan oh.
Hindi tayo pa.
Makatinin, you know?
Hmm. Ay, makate.
Mister Apple rin pala dyan oh.
Langka pa rin. Wala mo ah.
May tubig na, no?
Hindi siya. Hindi dito ako naghugas eh.
Yan. Malaking bato. Wala na ata dito, guys. Nag-uuling pa rin dito sila?
Dati eh. Tagal na ako dito. Nag-taxi ako dito.
Hmm? Wala na?
Wala na.
Balik na tayo.
Balik na tayo.
Balik na guys.
Balik na kami.